Good evening, Father.
Ah, kailangan ko paminto mo na.
<chuckles>
Oo, marami yan. Ang iba, ang iba yan, may laman pa kasi may pangalan pa ata eh.
Hmm.
May, yung may pangalan, palagay ko may laman.
Pero ano po sila, ah, mga may nag meron pang dumadalaw ng gano'n, kaya may mga maayos pa na libingan?
Siguro, siguro.
Ah.
Pero ang iba, wala na diyan siguro. Pero may, may iba may pangalan eh. Siguro dinadalaw.
Pero halos lahat po ba 'yan nag may laman talaga siya?
Wala na.
Ah, inalis na, pero nung unang panahon po pe meron talaga?
Inalis na. Ah, may laman. May laman yan. May laman yan.
Ah, sige po. Kayo po ba si Father Ah, sino po sila po?
You know? Ako brother lang ako, hindi minister.
Ah, brother.
Brother, brother Vic lang.
Ah, Brother B. Ah, sige.
May, may, basta may pangalan, tila ata may laman yan.
Ah, okey po.
Yung mga bago ganyan,
Pero matatagal na po yung petsa nung pagkamatay nila, ano po?
ah, oo, mga eighteen hundred yan.
Opo, si sabihin may mga kamag-anak pa sila na dumadalaw talaga.
eighteen hundred. Siguro. Siguro mga, mga apo, apo sa tuhod. Uh, yung mga ganyan, palagay ko bagong kuha siguro yan.
Ah, okey po.
Baka tinanggal na.
Hmm, baka inalis na.
Wala nang pangalan eh. Oo.
Oo nga po. Sige po. Ah, isang, ah, tagapangasiwa sa simbahan yung nakausap natin dito. At ayon sa mga sinabi niya mga kamix ay meron pang laman, yung may mga pangalan na nandito. So makikiraan lang po.
Kanina po merong event dito. Ah, habang nag-video uh, kami rito. May event dito, may kinakasal. May kinakasal po dyan sa chapel na yan. Kaya hindi tayo nakapag uh, uh, shoot ng maayos kasi masyadong malakas yung sound system. So naka-live tayo mga kamix. At nandito tayo sa isang uh, parke dito sa Maynila na kung saan eh pinaglibingan ito ng mga um, mga unang tao na nanirahan dito sa lugar at nung panahon pa ng mga Kastila, panahon ng mga Espanyol. Ayan. Eh, maraming nalibing dito sa lugar na to at marami ding nilibing na buhay ayon sa mga kwento na, nan, na mga nanditong mga uh, naninirahan at ilang pang mga kamag-anak na dumadalaw. At ito mga may mga pangalan dito sa libingan na to ay may mga laman pa yan. At mayroon pang mga kamag-anak na nag-aasikaso. So yun nga mga kamix, ang mga nandito ay halos isang uh, halos isang daang taon na po ang nakakalipas buhat nung sila ay nalagak sa lugar na ito. Kahit may mga bago pa rito na, na uh, bagong ayos pa na libingan. Yan po yung mga matatagal ng uh, nahimlay dyan. Nagkataon lang na meron pa silang mga kamag-anak na nag-aasikaso. So napakalaki nitong lugar. Malawak tong area. Halos paikot po ito mga kamix. Paikot. Paikot po yan. Uh, paikot po yan dun. At meron pa sa kabila nito sa likod. Meron pa yun sa kabila. At nagtataasan ng mga puno rito at meron din mga punong balite na nakapalibot dito sa lugar nito, loob at labas.
Um, gusto man namin na abutin tayo rito ng dilim hanggang hating gabi. May oras lang po rito ang mga bisita, ang mga dumadalaw hanggang alas sais lang po ng hapon. Kaya ako po ay magpapaalam na sapagkat uh, dumating na yung oras na kailangan na nilang uh, sarado para sa mga bisita itong lugar. So yun lang mga kamix, paalam. At marami pa tayong pag-uusapan ayon sa mga video na aking uh, aking nakuha uh, sa lugar na ito.